Wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I
Hi mga kachismis trend! Welcome back to my YouTube channel. Mainit pa ding pinag-uusapan ang balita tungkol sa pagkakabalikan di umano nila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Marami ang na-excite na fans ng KathNiel dahil isa naman ito sa mga nilulook forward nila noon pa na magkaroon ng comeback ang dalawa. Samantala, ekis agad ang balitang yan sa ina ni Kathryn na si Mami Min dahil taas kilay nitong sinabi na huwag paniwalaan ang mga fake news na naglaganap ngayon sa social media. Agad naman na nadismaya ang ilang fans ng KathNiel. Ngunit hindi pa rin sila nawawalan ng pag-asa dahil sa mga naglalabas ang balita ngayon sa dalawa. Samantala, may pasimpleng mensahe naman si Kathryn sa isa niyang litrato na may hawak na bulaklak na sunflower, kung saan nakapoint ang kanyang daliri sa bulaklak at makikita ang kanyang mukha na hindi ito nagustuhan. Ang sunflower ay simbolo noon ng relasyon nila ni Daniel Padilla. Kapansin-pansin naman ang suot ni Kathryn na singsing. Ito ang bigay ni Alden Richards sa kanya noon bago pumutok ang balitang panliligaw ng aktor sa kanya. Dito ay masasabi mong tinapos na nga ni Kathryn ang balita tungkol sa comeback nila ni Daniel Padilla. Hindi man nagbibigay ng pahayag si Kathryn ay makikita naman ang kanyang mga aksyon sa online at sa kanyang mga post na pinagsisigawan ang relasyon nito sa aktor na si Alden Richards. Nananatili pa ring tahimik ang aktor na si Daniel Padilla sa mga naglalabasang patungkol sa kanilang comeback di umano ng aktres na si Kathryn. Habang si Kathryn Bernardo ay pinagsisigawan na wala nang magaganap na comeback. Una nang nabalita na nagkaayos ng araw ang dalawa, ngunit hindi totoo ang nasabing pagbabalikan nila. Mas excited pa rin ang KathDen fans sa pag-amin nila Kathryn Bernardo at Alden Richards ng kanilang real score. Masaya naman ang ilang KathDen fans kung ano lamang ang binabahagi ng dalawa sa social media. Kayo mga kachismis trend, ano ang opinion nyo sa usapin na ito? Comment down below. And if you like this video, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para mas updated ka, kachismis trend. Thank you for watching!
Wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I.